Alright, uh, magandang gabi po sa inyong lahat, lalong-lalo na sa ating mga kaibigan dyan sa probinsya ng South Cotabato. So gabing-gabi na, nandito pa rin tayo sa Bogo City, no, sa may uh, area naman ng uh, Cebu Province. At kung makikita ninyo, ito yung mga ilan lang sa mga nasira ng malakas na lindol. So ito yung hospital kung saan dito din dinala ang mga pasyente mula sa iba't ibang uh, bayan na naapektuhan ng malakas na lindol, ano? And ito mismo yung syudad na ito, dito yung ating epicenter. Ibig sabihin, ito yung ground zero. Pero per instruction of the President um, yesterday, na kailangan maibalik ang kuryente, may mga ilang lugar na na naibalik na ang kuryente dito. Kaya nga lang, marami pa talagang aayusin and uh, marami pa rin nangangailangan ng tulong na ating mga kababayan, tubig, pagkain at kung ano-ano pa. At uh, syempre, nararamdaman pa rin namin ang mga aftershock dito ngayon. And yun siguro ang rason kung bakit ang mga residente ay natatakot pa rin bumalik sa kanilang mga bahay. Meron kang mga residente na makikita sa gilid ng daan, minsan diyan sila natutulog, and uh, syempre makikita mo rin ang mga humingi ng tulong sa gilid ng daan. So yan muna ang aking update, pero gusto ko munang ipaalam sa inyong lahat na naihatid na natin ang tulong mula sa mamamayan ng probinsya ng South Cotabato. Yun muna ang aming update and uh, patuloy tayong mag-ingat, South Cotabato.